Hey guys, gabi na. Today is Saturday and 11:05 na. Kakatapos ko lang magtrabaho. And then, ayun, late ako kasi nga umalis yung mga amo ko. So, yun. So, ngayon guys, magtutupi ako ng aking damit. Ang hirap kapag masyadong busy, late mo nang magagawa yung maayos yung, late mo nang maayos yung kwarto mo. Ayun lang. So, ayun. So, anyway guys, okay lang. Ganun talaga ang buhay. Pinili ko tong buhay na to eh. <laughs> So, anyway, malapit naman ng mag-January next year. So, ilang ano pang hintayin ko. Mga 13 months, matatapos na rin yung kontrata ko. January yung matatapos yung kontrata ko. Pero, December, ayun. That's yung kontrata ko. Malapit, no? Alam nyo ba? May sasabihin ako sa inyo. Meron ako nakita nag-comment yan. Ang sabi niya is about yung ganun talaga daw ang buhay. Minsan, hindi nakakapag-ipon. I think it depends po yun. Kasi ako kasi, kaya ako nakakapag-ipon. The reason why nakakapag-ipon ako kasi naging mahigpit na ako sa pera dahil sa mga bad experience ko before. So, ang dami kong bad experience last year. So, ngayon lang ako natututo na maghigpit. So, although nakakapag-ipon ako noon-noon pa, pero hindi gaano ganun kalaki. Pero ngayon kasi, dahil sinolong-solo na ko na ang buo kong sahod at saka kaming dalawa lang ng anak ko ang iniisip ko ngayon kasi I'm getting old na rin. So, yun. At ang ano kasi dyan, kapag kulang na kulang ang sinasahod mo kapag malaking pamilya. Or for example, you help your mom, your dad, or you help your siblings. Ako kasi, hindi na ako tumutulong sa mga siblings ko. Especially, I'm a youngest daughter. So, youngest daughter ako. So, depends sa akin yun kung magbibigay pa ako kila mommy at kila papa. Pero siguro naman naintindihan na nila yun. Kasi, syempre, ano ako eh, bunso akong anak. So, wala din akong asawa, wala akong katuwang. So, maintindihan na nila yon ng mommy ko at papa ko. Sa mga kapatid ko naman, Mas maginhawa yung mga buhay nila kasi yung ate kong isa nasa Netherlands and then may sarili siyang apartment. Yung isa naman seaman ng asawa, okay naman ang buhay. Yung isa naman na isa na ate ko, marami siyang anak for sure, maraming tutulong sa kanya. Unlike me, na isa lang ang anak ko. At tapos yung mga kapatid kong mga lalaki, okay naman ang buhay. Na yung ano lang, simple lang yung pinili nilang buhay na yung nagtatrabaho araw-araw, yung ano, ganon. Siya may mga insurance din naman yung mga kapatid ko kasi hindi naman sila napabaya na hindi nagbabayad din sila ng mga SSS nila. Ayun. At saka, ano kasi ako, bunsong anak na babae. Kaya, nakapag-ipon po ako. Depende po kasi yan kapag malaki yung buong pamilya mo, hindi ka talaga makakapag-ipon. Pero dahil ako bunsong anak, is sa akin na po talaga yon. Solong-solo ko yung sahod. Ayun lang po. Kaya kapag nakita nyo ako, meron akong nabibiling bagay or na ano na na-achieve na isang bagay. Kasi solo ko po yung sahod ko. Yun. And then, hindi ko pwedeng sabihin kung magkano yung sahod ko. Pero, kalahati nung sahod ko, yun ang iniipon ko. Tapos, yung kalahati, hinahati ko para sa allowance ng anak ko at saka ako. So, yun. Minsan, ako kasi, ang inuuna ko lagi sa salary ko, kunyari, pag nakasettles na yung, ang inuuna ko kasi, bago ako gumastos ng para sa akin, iniisip ko munang bayaran yung mga importanteng bagay tulad ng insurance, like what I said, paulit-ulit na lang, di ba? <laughs> Yung mga importante. Tapos, yung matitira is like, ang ginagawa ko is pagkain. So, alam niyo, to be honest, 5 years na akong hindi nagsha-shopping. 5 years. Kahit yung lolo ko. Kaya nga si lolo at lola ang bumibili sa akin ng damit minsan. Kasi alam nila na hindi na ako nakakapag-shopping. Masyado na akong busy sa trabaho. Alam nila napapagod ako. Kaya minsan sila na lang talaga bumibili ng damit sa akin. And then, at the same time, yung pera ko talaga is pinibili ko lang talaga siya sa pagkain. Ayun. At saka, sa tutuusin, kahit single ka, kulang na kulang pa din yung sahod. Kasi sa totoo lang, if you're counting about your age every year, about your inflammation, tumataas ang presyo. Alam niyo, sa totoo lang, yung pera mo na nasa bank, hindi kumikilos yon, hindi kumikita.
So, kapag time deposit, kumikita. Pero kapag yung normal lang, hindi siya kumikita. As in, maliit lang ang tinutubo. Ang kumikita is sa bangko. So, ganito yon. Kapag may pera ka na laan, kailangan you put your money on a 3 basket or 4 basket. For example, alahas, insurance, investment, and bank. Diba? People, kapag meron kang knowledge, pag sinasabi nila na wala kang utak, hayaan mo na lang yung mga taong nagko-comment sa'yo ng ganyan na wala kang utak. Ang mahalaga, pagdating ng araw, hindi ka umaasa sa ibang tao, hindi ka umaasa sa mga magulang mo, sa kapatid mo, hindi ka magiging pabigat sa mga kapitbahay mo, sa mga kamag-anak mo. Kasi kahit sabihin nilang wala kang knowledge, kahit sabihin nilang hindi ka matalino, ang mahalaga, hindi ka nagiging pabigat sa ibang tao. Yun yung point. Yung hindi ka pagiging pabigat sa ibang tao kasi nasettle mo na nung bata ka pa. Like me, I'm still young, malakas pa. Hindi ko sasayangin yung pagkakataon na yon. Kasi nga, my mom, I saw my mom na, yung nanay ko kasi business, di ba? Magaling siya sa business. Yung ate kong panganay, magaling mag-manage ng pera. Yung bunso kong kapatid na lalaki, magaling din mag-manage ng pera. Kasi mana kami, nagmana kami sa mommy ko. Yung mommy ko kasi magaling siya sa pera. As in talagang magaling siya magpaikot ng pera. Yung tito ko kasi na kapatid ng mommy ko is military. So, meron silang sariling business na bagoong. So, I learned from them. Yung mommy ko kasi, kahit may sari-sari store yung mommy ko na maliit, may sari-sari store siya maliit, at meron siyang paupahan na 10 paupahan noon when I was young. I think I saw my mom when I was grade 6 na. Kasi, yeah, I saw her when I was grade 6. Pero binibisit kami. Kasi mommy ko, she was so busy at work. Busy talaga siya sa trabaho niya. Pero sa business niya, I mean business niya, yung mommy ko, kahit hindi siya natapos, magaling ang utak pagdating sa pera. So yun, dun ko naman na yung nanay ko sa ganun. Kasi when I was go to Manila, tumira ako sa Manila, sa Barangay Pinyahan, Quezon City, dun ko nakita yung mommy ko kung paano mag-handle ng pera, kung paano mag-ano, yung parang nagiging ano ako, kasi sa papa ko, parang baby-baby ako pag dun sa papa ko. We cannot learn something new. Kasi yung papa ko busy din eh. Pupunta na Manila para magtrabaho. Uuwi lang ng papa ko tuwing Friday ng gabi, Sunday night, pupunta na naman siya ng Manila para magtrabaho. Ganun yung naging ano namin when I was young. Pero at least kahit iniiwan kami ng parents ko, yung lola ko naman is nag-aano sa simbahan. So, natuturuan kami magdasal, mag-ano, alam nyo, sa totoo lang, natuto lang din ako naging bad girl when I was stay with my mom place. Kasi, As in talagang tahimik ako when I was stay with my papa kasi lagi kaming nagpe-pray morning, afternoon, evening. Ay, sana lagi kami nagdadasal. Tapos tabi-tabi kami, magkakatabi kami magkakapatid. Lagi, bago kami kumain, matulog, magising, nagdadasal kami, nagpe-pray kami. Kasi yung lola ko, ano siya sa simbahan. So, yun. Tapos, yung side ng mami ko kasi, ganun din naman. Pero hindi kami gaanong close yung side. Pero alam niyo talaga, sa totoo lang, laging sinasabi sa akin na, ikaw ang pinakamabait na anak. Yun, kasi ako yung pinakabunso. Siyempre, tahimik, bunso. Lagi na lang nauutusan, lagi na lang na, ano, 'di ba? Ayun. So, anyway, guys, makakapag-ipon ka kapag wala kang big responsibilities. Kaya, ano, kaya yun. Kaya huwag kayo magtaka kung may nabibili akong mga bagay na gusto ko. Kasi nga, solo ko yung sahod.